Good morning, guys! Welcome to my channel, Annie Bulleser Vlog. For today's video, guys, magluluto tayo ng pritong saging kasi yan ang gusto ng aking utol. So, ito na. Hahatiin pa natin to, guys. Ayan. Sabagay, ito ang masarap na almusal. O, di ba? Luluto muna ang lola. Kumusta, kumusta, kumusta? <laughs> Ayan, gagawin natin tong banana cue. Banana cue sa umagang kay ganda. Pero kakain din tayo ng kanin mamaya. Kunti lang. Ayan. Tamang-tama to, guys. Hindi gaanong malambot. Yan. Hatiin pa ng kalahati. Yan. Masustansyang pamahaw. <laughs> Masustansyang pamahaw daw. Pag dito sa probinsya, pamahaw. Pag nasa Maynila ka, merienda. Ang pritong saging dito, 25. Duha ka buok gagmay. Ayan. Yan, dami-dami na, guys, oh. Pang merienda. Dami na, oh. Siguro tama na to, guys. Ayan, so, alika, dadalhin ko kayo sa ating lutuan. Luluto na tayo. Umpisa na natin para makakain na. <laughs> Ayan, dito na tayo guys ha. Luluto na tayo ng ating pritong saging. Iayos lang natin ang ating camera action. Yan, nagsasaing na rin ako guys ng kanin. Yan. Maapoy na siya. Lalagay na natin yan dyan. Lalagyan na natin ng oil. <laughs> Alangan hindi natin lalagyan ng oil. Yan. Kumukulo na ang aking kanin. Papatungan ko na lang ito ng itlog. Ayan. Luluto na tayo guys. Napainit ko pa yung mantika guys. Ayan, pinapainit muna natin ang ating mantika. Kaya habang naman nagpapainit tayo, ipapaview muna ko kayo sa aming labasan. Ayan guys. Dito kami sa ibang bahay niya ng kapatid ko. Ayan. Pinapagawa niya kasi yung itong tiles, so hindi pa nga tapos. Ayan. Pinapagawa, pinatatiles yung kusina.
Ayan. Yan, mainit na ang ating mantika. Lalagay na natin itong saging. Yay! Ito yung almusal ng kapatid ko guys. Yan ang gusto niya. Pritong saging. Yan. Ang pritong saging, baw. Tahimik dito guys. Sa syudad dito sa Ormoc. Yung isang bahay naman doon. Sa Tugbong yun. Ayan. Sa Kananga. Kahit saan tahimik. Gustong gusto niya yung tahimik na lugar eh. Ito yung aming kanin. Tag-iisa lang kaming itlog. Magluluto rin ako mamaya ng tuyo. <laughs> Ayan. Hindi ko nalagyan ng sugar yan para isawsaw na lang kung gusto. Kasi ako pag kumain ayoko ng may sugar. Alam niyo na kung bakit, di ba? Ayan. Hintayin na lang natin yan na ano. Hilaw-hilaw pa. <laughs> Masyado naman excited. Ayan, hintayin lang natin yan ng maluto, guys. Ito guys, ang aking niluto. Ayan, ang ating finished product. Malapit na lang maubos. Kinain na ng aking kapatid. Ayan, mag-almusal na lang ako. Ayan, kanin at saka itlog at saka tuyo. Ayan. Kain tayo guys. <laughs> Ayan. Ang aking saging. Aking nilagang, piniritong saging pala.
Yan, may mga saging pa doon. <laughs> Yan. So ito guys, kakainin na natin ang ating pritong saging. Iuulam ko na lang sa kanin. Ayan. Meron din akong tuyo. Tsaka isang itlog at konting kanin. So, kain na tayo. This is our first bite. <laughs> Ito na lang iulam ko guys, tuyo. Pamahaw. At itlog. Kain tayo. Kaya pag wala kang pera, kung may saging ka man lang, pwede nang ulam. Parang humba. <laughs> Parang humba. Yan. Tuyo. Kung di pa tayo umuwi kagabi, ay hirapan ka ngayon. Ubos.
Ayos ang buto-buto. <laughs>